What's up? What's up, Master? Naghanap kami ng ibang puno. Kasi sawa na kami sa puno sa bundok. Mas gusto namin yung puno sa patag. <laughs>
<laughs> Titignan namin kung anong pagkakaiba.
Pagkakaiba ng puno sa patag at puno sa bundok. <laughs>
<laughs> Bumaba kami ng bundok. Kasi libre lang yun eh. <laughs>
Hindi tayo sa mga libre-libre. Ayan, abangan nyo ang aming mga makukulay na natitingnan. So, ayan guys. Ito ang
Hanap na kami ng kakaibang puno.
Oh, ang puno dito parang ano, Chocolate Hills.
<laughs>
At kulay pula siya, pulang-pula. <laughs> Yun lang. <laughs> At marami nga yung bags. <laughs> Ayan sa likod namin, umbrellas of peace. Diba? Yung mga nakikita nyo sa Korea novela. So, pwede din sa Japan novela. Yan.
Oo. Anime.
Tapos, meron lang nasa gitna na pang-distract. Oh. <laughs>
So, ayan, ang kakaiba.
Anong kakaiba sa kanya, Mami?
Pula.
Pula. <laughs> Salit na green, pula, no? Wow. Do you like the colors, Nasmi?
Yeah.
Love it. Ano yun? Yung kay ano? Jennie sa si ano?
Wala nagbabike.
Yung pa-bike. Bawal bike dito sa gitna.
Ang ganda niya.
Ah, di ba? Oh, pulang-pula, oh.
Ako, meron kang boyfriend, kung may girlfriend, boyfriend kayo, holding
Oh. Holding hands. Di ba?
Sway, sway.
Oh. Maraming maraming salamat sa muli niyong pagsama sa amin. At nandito kami sa Hiraoka Park dito sa Sapporo para i-explore ang mga magagandang dahon ng autumn.
Sa susunod na mga linggo ay wala nang dahon.
Wala na.
Ah, puti na.
Mga branches na lang siya.
Malapit na mag-snow.
At maraming maraming salamat sa inyong pagsama. Kami ang D' Llenos!
D' Llenos! Bye!
Bye!
Bye! Check out my leaf.